Ang
Ang kapitbahay ko ay Chismosa.
Chismosa!
500.
Chismosa.
Okay.
Ayos tong palaro na to nila, oh. Kapitbahay ko ay bungangera.
Marites!
<laughs> Mamimili ka lang. Nanalo dyan si nanay, oh, yung ano, 1,000 yung nakuha.
Chismosa daw ka.
Ang kapitbahay ko ay
Sip-sip!
Wala. Ang kapitbahay ko ay Bungangera!
Bungangera!
No!
Dinawig ka.
Pwede yun. Wala. Ang kapitbahay ko ay
Mabait! Mabait!
3,000!
Nalaing, nalaing!
Kala lang ang dagot.
Mabait, mabait, kapitbahay na.
Balik! Balik!
Ay!
Eme!
Oh, meron pa, madami pa, madami pa.
Mabait,
Wala!
Hindi! Hindi kayo mabayag!
Nalaing talaga.
Congratulations, Lola Magda.
Magna.
Ang kapitbahay ko ay
Kuripot!
Kuripot.
Meron?
Wala. Ang kapitbahay ko ay
Masungit!
Wala. Ang kapitbahay ko ay
Inggitera!
Wala. <laughs> Ang kapitbahay ko ay Wala.
Masipag!
Ang kapitbahay ko ay
Pakialamera!
Wala. Kapitbahay ko ay
Kabit!
Wala. Ang kapitbahay ko ay Wala.
Sosyal!
Ang kapitbahay ko ay Meron na, nakuha na.
Bungangera!
Ate Josie, ang mamatan.
Ang kapitbahay ko ay
Magaling gumawa ng kwento!
Ang kapitbahay ko ay
Mapagbigay!
Mali. Baliktad. Ang kapitbahay ko ay Wala.
Matapang!
Ang kapitbahay ko ay Madamot!
Madamot!
500.
Ang kapitbahay ko ay Ha?
Maganda! Maganda!
Wala. Ang kapitbahay ko ay
Matulungin!
Hindi kasi.
Matulungin sana all.
Ang kapitbahay ko ay Masungit!
Masungit!
Wala. Ah, pwede na yun! Pwede na to. Soplada.
Oy!
Pwede na, pwede na.
Masungit o suplada?
Ang kapitbahay ko ay
Tamad!
Wala.
Ang kapitbahay ko ay...
Puro magaganda!
Wala. <laughs> Ang plastic ng sagot. <laughs> Ang kapitbahay ko ay...
Masipag!
Wala. Kapitbahay ko ay...
Matalino!
Wala.
Negative po.
Kapitbahay ko ay...
Mayabang!
Hindi. Wala.
Awan. Kapitbahay ko ay!
Lasinggera, wala. Ang kapitbahay ko ay...
Pangit!
Pangit! Ay, sino ba ang kapitbahay mo?
Sino? Sino? Wala.
Sino? Ah, si Bateng. Ang kapitbahay ko ay...
Mabaho!
Mabaho! Sino kapitbahay mo? Ala, ala.
Kinita.
Ang kapitbahay ko ay...
Malait.
Ha?
Malait.
Mapanlait! Meron.
Dapay, no?
Adupay, dapay nam.
Nom!
Ang kapitbahay ko ay...
Mataba!
Mataba!
Amuna!
Ang kapitbahay ko ay...
Sugarol!
Sugaro! Ang kapitbahay ko ay...
Bungi!
<laughs> Nagalupang! Ang kapitbahay ko ay...
Sira-sira!
Sira ulo!
Katalo!
Ang kapitbahay ko ay...
Matakaw!
Masiba! Tama! Ayan.
Masiba.
Ang kapitbahay ko ay...
Ma!
Ma! Mama!
Matapang!
Ah?
Matapang!
Matapang. Kapitbahay ko ay...
Mayabang! Di marunong magluto!
Hindi. Kapitbahay ko ay wala.
Kapitbahay ko ay! Ang kapitbahay ko ay tanga!
Ala! Ala! Ah! Sino dyan?
Ay, pupunta ko. Ay! Ako yung kapitbahay mo!
Lumiwat ka ng bahay! Nasa likod ako!
Oh, ito, ito, ito! Nag-iisa na yan. Nagsisimula sa M.
M!
Ang kapitbahay ko ay...
Malandi!
Malandi!